May na-receive tayong question na related sa automatic from drive. Pwede daw bang idiretso agad sa park? At wala ba daw magiging problema? Example, ito mga paps, no? Lalagay natin sa drive. So, naka-drive tayo. Pwede ba nating idiretso yan sa park? Okay. Park na. So, technically, technically, wala namang magiging problema yan. Basta nakaparada ka sa isang pantay na kalsada at naka-handbrake ka ng maayos. Pero ito yung isang idea mga paps. Kung ikaw ay nakaparada sa isang medyo pa-slide na kalsada, I recommend ipasok mo muna sa neutral, i-handbrake mo ng maayos, tsaka mo ilagay sa park para hindi ma-stress up yung parking pole mo na pwedeng pag tatanggalin mo na sa park, lumalagotok na yung park mo, or may tendency na sobrang tigas ang hirap i-disengage ng park mo. So kung sakali mang pantay, from drive going to park, walang problema yan. Pero kung naka-inclined yung kalsada, pababa man yan o paakyat, eh mas okay na idaan mo muna sa neutral bago mo idiretso sa park.